Lugaw na ganito, no? Sa umaga. May iba sa ano niya.
Yeah, oo, merong Betamax.
May beta maklak, may bahay guya, mayroong puso. Sir Ogie, kailan mo inumpisahan itong uh, lugawan mo?
Kasi sa, nung parang parang mga tita ko to eh. Mga sixties pa po, meron na itong lugawan. Kasi since birth, dito po kami nakatira. Yun ang hanap buhay namin mga tiyahin ko. Hanggang sa kami na nagtuloy.
Mm-hmm.
Siyempre, lumipas ang panahon po. Kami na nagtuloy hanggang ito hanggang ngayon po.
So, ibig sabihin, sixties pa to, yung, yung style nito, minana pa from the mga tita.
Opo, marami po yung tinda namin nung araw. Pansit, lumpia, dinuguan, misong may dugo. Kaya yung lugaw namin may dugo po.
Ito, Sir Og, uh, bakit nyo pinangalan ng lugawan ni Idol?
Kasi ang tawag sa akin ng mga kumakain, idol, ganun po ba? Eh, nakasanayan na po na tawagin ako idol. Ganun rin yung tawag ko sa kanila.
Ano ang espesyal sa lugawan ni Idol?
Special namin, soup number five po, tsaka yung chicharon bulaklak. Halos pare-pares lang naman, naman po.
Y- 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 yung soup number five nyo, sir, ito yung ino-order ng mga tao, parang pinanguulam sa lugaw.
Opo. Opo. Nakahiwalay yun kasi marami po yun.
Okay.
Halos parang pandalawang tao.
Sa araw-araw, Sir Ogie, nakakailang kaldero ka niyan?
Isa lang po yung inaano namin, hanggang alas nuwebe lang po yan. Mamaya wala na po yan.
Sa umaga lang talaga, no?
Opo. Kasi
Ba- bakit sa umaga lang?
nakakapagod din po. Ito, sa totoo lang, kala lang nila sabi nga alam, magdagdag kami. Hindi lang nila alam, may pagod. Alas dos pa lang kapatid ko yan. Yung siya na namamalengke.
Mm-hmm.
Ako nagpe-prepare lahat, ako nagigisa. Kaya pag naubos yan, eh, siyempre, pagod na.
Mm-hmm.
Tulog muna.
Yan.
Pahinga. Mahirap naman ho yung masyadong maghahangad ng ano, magkakasakit ba ako lang ko.
Ito naman, sir, sa haba ng panahon, ah, since nineteen sixties pa, andyan yung lugawan na yan at mga sari-sari pagkain. Ano naman ang naitulong sa buhay natin?
Eh, kung wala ako yan, baka yung mga anak ko, hindi ko alam. Kasi solo parents po ako eh. Hindi yung mga anak ko, puro high school tsaka college na po. Hindi ko wala po yan, wala akong magkakakitaan. Kaya malaking tulong po sa akin yung lugawan na yan.
Mm-hmm.
Kung mo kilala na po yung lugawan namin, eh yun po, nakakaraos.
Ito, sir, araw-araw, bukas ba itong ating lugawan?
Araw-araw po yan. Kahit nga birthday ko, nagtitinda ako eh. Kasi nang hinayang po ako sa araw, sa oras. Dalawang oras, pero mo, nagtitinda ka, hindi naman kalahating araw, hindi isang buong araw. Dalawang oras lang, ubos na. Eh, sigurado akong kita ka na, panggastos ng mga bata.
Mm-hmm. At uh, anong oras kayo nagbubukas, sir?
Seven o'clock po yan. Maya-maya, kaya kita naman po, mga may dumarating ng tao, naghihintay sila.
Mm-hmm.
Magbukas ng seven o'clock po yan. Hanggang nine lang po yung tinatagal niya.
Ubos yung lugaw, no?
Ubos po talaga yan. Dahil pang naghaha-, naghahanap.
Hmm, at kaya lang dahil napagod na nga, <laughs> hindi mo na tinutuloy.
Medyo, ano nga po eh.
Ano-ano ang mga tinda ng lugawan ni Idol bukod sa lugaw?
Yung sa, sa hapon po kasi yung kapatid ko nagbabanana ko sa kanto.
Mm-hmm.
Banana ko naman po siya.
Mm.
Kasi may mga anak din po yan, umuupa, ganun.
Mm-hmm.
Kaya kailangan talaga kayod.
Ito sir, meron ka nakita ko, uh, may chicharong bulaklak. Ano pa yung iba?
Soup number five, puso, bahay, guya po.
Bahay guya.
Parang, parang yung tawag yung tumbong.
Yun.
Yun po. Gusto nila yung may dugo.
Dugo na, lugaw na may dugo kasi ang style mo, no?
Oo, opo. Oo. Iba po kasi walang dugo eh.
Yes, sir. Oh. Tapos eh, nakita ko may tokwa rin, syempre, at baboy. Yan.
Tokwa, tokwa't baboy po, ganun.
Mm-hmm. Yung gusto nilang kumain dito, sir, saan sila or ano ang lokasyon, address?
Dito lang po sa to, six nine four Road ten.
Mm-hmm.
Corner Domingo Santiago.
Sir Ogie, ito ah, siguro para lang ma-share ko, ah, ano ang naging sikreto ng lugaw ni Idol? Bakit ang habang panahon, buhay pa rin. Alam mo, dami nagsara negosyo, pero kayo, nandiyan pa rin.
Kasi nga ako sa tagal ng tiga rito kami, since birth dito kami lumaki, kilala ng pamilya namin dito.
Mm.
Talagang nakatatak na po sa tao na siguro itong tindahan namin.
Mm.
Kaya lang dapat talaga tuloy-tuloy lang ho. Kasi pag tayo pahintuhin to, siyempre, ang sasabihin ng tao, wala, pahintuhin ito yung tinda. Kaya araw-araw po yan.
Mm.
Kahit nga po birthday ko, sabi ko nga po, nagtitinda kami.
Parang veterano ko na kayo sa negosyo, eh, no? Ano, ano ba ma-advise mo sa mga bago nagsisimula sa negosyo?
Mga, ay, mga nag sisimula pa sa negosyo kasi talagang mahirap sa simula eh. Kasi ang hahanapin mo po yung mga customer.
Mm.
Kaya pagka tuloy-tuloy lang, huwag, walang, huwag hinto, huwag susuko.
Mm.
Kasi doon nag-uumpisa yung pag nakilala ka na. Hindi ka tulad ng iba, bukas may tinda, bukas wala. Kaya tuloy-tuloy lang po, tiyaga-tiyaga lang.
Ayos.
Makukuha rin yung dapat makuha. <laughs> Salamat din po.
Salamat, Sir Ogie. Mabuhay ka.
Salamat, mabuhay din po kayo.
Yun, lugawan ni Idol Chef, no?
Mhm.
Ah, dito sa Maynila, Sampaloc.
Ah, may Pituason?
P O D Tuason. D Tuason yata eh, no? Yan, D Tuason.
May Dito Ason 'to?
<laughs> Nalito ba kami? Hindi mo kasi ano, napakaliblib na lugar eh. Uh, Paraiso Street at uh, yung, yung street po na ito, no? Although para mas madali, <laughs> pin nyo na lang po sa Waze, no? O sa Google Maps.
Meron, lugawan ni Idol.
Lugawan ni Idol. Isa sa mga dinadayo, ayan na, sa likod ko, kakabukas pa lang po ngayon na nito at uh, nakapila na yung mga tao, nakaabang na. Kanina nga, nung maaga-aga pa, uh, may tao na. Babalik na lang daw kasi nga sabi ni Idol, di pa daw sila nagsiserve. Ngayon, hintay talaga namin mag-serve.
Oo.
Eh. Kaya kagigising lang natin, chef, talagang laban.
<laughs> Good morning.
Eh, good morning. <laughs> Good morning. Ito, maganda talaga tong ano. Ah, uh, itong uh, lugaw na ganito, no? Sa umaga, mga agahan, painit sa tiyan.
Hmm.
Ayan. Ang stylo eh may dugo. Yun ang ano sa kanya, chef, no? Yan, no?
Yung kakaiba sa kanya, oo, merong Betamax.
Kakaiba sa ano niya, may Betamax yan.
Ayan.
Yung kay Chef P J na lugaw, yan, chef, chef, yung kumpleto na yan, no?
Kumpleto na 'to, oh, may eto may dugo, may tumbong, may Puso.
Mm-hmm. Mm, parang lugaw, lugaw overload yun sa kanya eh. Yung sa akin po kasi pinahiwalay ko para makita ko kung anong mga laman.
Oo.
Uh, ayan nga po, no, eh, ano showcase natin, meron siyang uh, chicharong bulaklak, may bahay guya, merong puso, ano, at uh, umorder ako ng, may tumbong din to, chef.
Mm, kompleto din.
Umorder lang kami ng extra lumpia at tokwa, no? Yun. Sa inyo kung ano diskarte.
Okay. Ano natin?
Hmm. Oh, yes, sir. Yun ang sabi ko. Mm.
Mm.
Sarap, ang init.
Sarap yung lasa, Kuya Dex.
Mm, garlic, mata mataas yung ano ng garlic niya, masarap.
Mm.
Mm. Tayong ano, spring onions, chef. <laughs> Malasa din. Ganda ah. Tokwa, laging bagong luto.
Init-init pa.
Mm-mm. <coughs> Sip-sip ko yung suka. Mm, sarap.
Mm-hmm. Yung tokwa ko, pinahaluan ko na ano, chicharong bulaklak.
Mm, sarap.
Ayan.
Ayan.
Pinagilid ko lang yung suka.
Room. Ayaw mo nakababad, chef.
Mm.
Ayaw mo babad ah.
Yan. Mm.
Siguro, hindi na kailangan ng maraming paliwanag to eh. Dalawang oras lang, chef, sarado na eh. Ubus. Naghahanap pa po yung mga tao, ayaw na lang nila idol kasi nga daw, eh, pagod na.
Alas sais pa lang kanina, matao na.
Ang bilis maubos, no? Mga dun isang malaking kaldero.
Isang malaking kaldero.
Okay. Hmm. Lagi, lagi kang nagpapapiding si chef ng arroz caldo eh, no? So, uh,
Ito, ayos.
yung ganyang kalaki, chef, pang ilang tao yung ganyang kalaki nakita mo?
Nasa dalawang daan.
Mga dalawang daan kayang i-feed, no? Yan.
two hundred hanggang two fifty.
Mm-hmm. Ang kalaki po.
Manalo ito, lumpia nila.
Yeah, chef.
Ganda ng pagkakaprito, laki.
Laki.
Mm. Hindi siya ano, laki ng... Malaki siya pero puno.
Puno.
Hindi siya puro wrapper lang.
Mm.
Ano.
Mm.
Hindi tinipid, kumbaga.
Mm. Sarang bulaklak. Mm. Mm.
Saka yung laman niya, punong-puno talaga isang bowl.
Mm. Ah. Mm.
Punong-puno yung laman, ako ulit.
Oo nga, totoo yung sabi mo, chef. Ito, no? Toge. Ano pa?
Isang nagpapasarap po dito, sabi natin, lahat ng niluluto or siniserve, lagi pong bagong luto.
Yes.
Hindi siya yung nanggaling kahapon o nanggaling kanina.
Oo.
Fresh. Fresh lahat ng luto. Ika nga eh, sila po magkapatid ngayon yung nagtutulungan dito. Yung isang kapatid ni Idol, sa Rogi, alas dos pa lang, mamalengke na chef, no? Para dito sa Papaninda.
Para lahat fresh yung mga nasa-serve nila tuwing umaga.
Mm. Walang ano, uh, bagong luto. Hindi siya inuulit, no? Hindi iniinit yun. Up ten, ha? Ayos, ha?
Mm.
Hmm. Dapat yung suka nila. Iba ang timpla.
Yung mga gusto kong suka.
Hmm, masarap yung timpla.
Hindi yung... Isa kasi nasusobrahan sa tamis eh.
<laughs> Minsan naman, sobrang ano, maitim.
Asim.
Saka, ayun, maasim. Hmm. So, gusto ko rito, chef, yung may dugo. Kaya lang, ano, no?
Mm, sarap. Kakaiba sa kanya.
Pasintabi sa mga hindi kumakain, siyempre, ng Betamax, no? Hmm. Saka ang daming ano. <laughs> May buo-buo na. Yung maliliit pang onion na, ano, spring.
Spring onion. Mm.
Hmm. Yan. Chef. Bita mo na silang pumunta rito. <laughs>
Eh, napanood nyo yung aming LUGAWAN ni Idol. Sana puntahan nyo rito.
Mm.
Meron yan sa Waze, napipin nyo yan sa Waze.
Mm. Hindi na alam exact ng address eh.
Oo.
Ano po kasi? Mm.
Corner lang siya ng Paraiso.
Kor, liblib eh. Mm. Pero ang daming kumakain. Mm, ganda. Pupunta ng tao.
Alas sais pa lang, andito na yung mga kain.
<laughs>
seven thirty, seven, seven thirty sila nag-open, nag-serve. Ayan.
Tsaka, tapos eh, alas nuwebe po. Tapos na ang kanilang show.
Ubus na yung kanilang ano.
Ubus na ang tinda. Ganun kabilis, no? Ha?
Okay, like and share na rin lang ang ating uh, Facebook page sa akin ni Sol.
Yes, sir.
Ayan. Ah, sabay nyo na rin yung Chef P J at Kuya Dex.
Mm-hmm.
Yan.
Uy, nako, eh, isama mo mga kaibigan at kasama natin, mga kapatid natin dito sa akin ni Sol Party Chef, no?
Mm-hmm. Andyan si Eater, Zakas T V at Chow Food Crawl.
Yung, huh?
Yan.
Mm.
Sabay nyo na rin po i-like and share.
Mm, gano'n pa, food pelas, chef, food pelas.
Eh, si Foodfellas.
Nako.
At ang ating kaibigan, si Kuya Albert.
Mm.
Ayan.
Ako, ayun, siyempre.
Adventures, uh, Kuya Albert, Adventures T V.
Adventure T V, yan.
Yan.
Oh, thank you, thank you, very big. God bless you all. Ako po, yung likod sa kuya Dex, pa rin si.
Chef P J?
Para sa LUGAWAN ni Idol, double check yan. Kuya Mahal, bye.
Turismo akay ni Sol, turismo akay ni Sol. Kaya tara na, sumama ka na. Turismo akay ni Sol, turismo akay ni Sol. Hindi hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.